Local court sa bansa dapat maging final arbiter sa kaso ni Senador Bato dela Rosa sa ICC. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batac.
Iginiit ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na ang korte sa bansa ang dapat na maging final arbiter sakali mang isyuhan na ng arrest warrant ng International Criminal Court o ICC si Senator Bato dela Rosa. Tinukoy ni Cayetano na hindi katulad sa nangyari kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, dapat na hintayin munang magdesisyon ang korte sa bansa dahil kung tatanggalin ang kapangyarihan ng korte ay magmimistulang diktaturya na tayo na kapag kakampi, hindi ipadadala sa international court pero pag kalaban ay hayaan na lamang. Binigyang diin ni Cayetano na mas mataas ang local court kumpara sa international court dahil ang lokal na korte ang magbibigay ng pahintulot sa isisilbi ng dayuhang korte. Ito rin ang dahilan kaya maaaring umalis sa treaty o kasunduan ang alinmang bansa. Kawawa naman aniya ang Pilipinas na kapag huhulihin ng isang international court ang kababayan ay walang korte sa bansa na maaaring pagsaklolohan.
Pagkalaban mo, padadala ka. There has to be a final arbiter. And if you look at the Philippine Constitution, iisa lang yan, yung korte. Kawawa naman tayo. 'Di ba? Tayo na ang pinakakawawa sa buong mundo kung ang Pilipino ay kinukuha at dadalhin abroad at wala kang korteng pupuntahan. An international court is not higher than a local court. In fact, many local sovereign courts are higher than an international court. In fact, your local, kailangan payagan yung international. Kaya nga pwede kang umalis sa treaty. We don't have a world government. We have a Philippine government. That's totally, ano, yung kung sino man ang analyst na nagbigay no na mas mataas ang ICC, hindi, walang ano po yun, walang basis in law.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.